In this video, pag-uusapan natin kung paano i-track ang pinakaimportanteng Amazon's KPI gamit ang Helium 10 Profits Dashboard. Para alam mo talaga kung alin ang gumagana, alin ang hindi, at saan napupunta ang pera mo. What's going on, everyone? My name's Eric Hunter. And sa channel na to, tinatanggal namin ang distractions para matulungan kang gumawa ng mas matalinong e-commerce decisions at i-scale ang store mo with confidence. So, kung naranasan mo nang tinititigan lang ang Amazon seller data mo habang nagtataka ka kung totoo bang kumikita ang business mo o bakit pataas ang revenue mo pero hindi sumasabay ang bank account mo, then itong video na to ang para sa'yo. Let's get into it. Bakit nga ba mahalaga ang pagtatrack ng KPIs? Okay, real talk. Ang pagbebenta sa Amazon ay hindi biro. Para kang nagja-juggle ng 10 bagay sabay-sabay. At yan ay bago mo pa isipin ang tungkol sa pagtatrack ng mga numbers mo. Pero ito ang totoo. Kung hindi mo tinitignan ang key metrics mo, para kang lumilipad ng nakapikit. Oo, baka may benta ka pero kumikita ka ba talaga? Baka trending nga ang isang produkto pero profitable ba to? Posibleng ang laki na ng ginagastos mo sa ads nang hindi mo namamalayang kinakain na nito ang profit margins mo. Kaya sobrang importante ng pagtatrack ng KPIs or Key Performance Indicators. Ito ang mga numbers na nagsasabi ng totoong estado ng business mo. Tinutulungan ka nitong gumawa ng mas matalinong decisions, iwasan ang magastos na pagkakamali at mag-focus sa kung ano talagang mahalaga. At dito papasok ang Helium 10 Profits Dashboard. Ginagawa nitong madali ang lahat dahil pinagsasama-sama nito sa isang malinis at malinaw na visual dashboard ang lahat ng data na dati ay hiwa-hiwalay sa iba't ibang spreadsheets at tools. Ano ang Helium 10 Profits Dashboard? Sige, pag-usapan natin kung ano talaga yung tool na to. Ang Profits Dashboard ay bahagi ng Helium 10 Toolkit at direkta itong kumokonekta sa iyong Amazon Seller Central account. Kapag nasync mo na to, automatic nitong kinukuha ang lahat ng importanteng data tulad ng sales, ad spend, fees, refunds, at marami pang iba. Pero ang maganda dito, hindi lang basta numbers ang pinapakita nito. Inaayos at pinapakita niya to sa paraang madaling maintindihan. Para mas malinaw mo ring makita kung ano ang ibig sabihin ng bawat figure. Kaya imbes na makita mo lang na kumikita ka ng $10,000 sa sales, makita mo rin kung magkano talagang napupunta sa'yo pagkatapos ng lahat ng gastos. Para tong daily financial report ng buong Amazon business mo. At ang maganda pa, wala kang kailangan i-compute manually. Kung sa tingin mo ay makakatulong talaga ang Profits Dashboard para mas magkaroon ka ng control sa Amazon business mo, worth it talaga siyang i-check out. May link sa description kung saan ka pwedeng makakuha ng discount sa Helium 10 para makasabay ka sa walkthrough at makita kung swak to sa'yo. Kapag kinlik mo yung link sa description, dadalhin ka niyan sa page na to kung saan meron kang dalawang coupon options na pwedeng pagpilian. Pwede mong piliin tong coupon na to para makakuha ng 20% off sa unang 6 months. Gamitin mo lang yung code na ECOMMASTERY20 sa checkout. Kung mas gusto mo naman ng 10% off every month for life, gamitin mo ang code na ECOMMASTERY10 sa checkout. Ulitin ko, nasa description yung link. Piliin mo lang kung aling coupon code ang mas gusto mo. Getting started with Helium 10 Profits. Madali lang ang setup. Mag-login ka lang sa Helium 10 account mo, i-click ang Profits tab at i-connect ito sa Amazon Seller account mo. Pwede mong piliin kung aling marketplace ang gusto mong i-track at within a few minutes, magsisimula nang mag-sync ang data mo. Hindi mo kailangan mag-upload ng CSVs or mag-export ng reports. Pag nakasetup na, automatic na itong mag-update araw-araw. Kaya laging fresh at latest ang numbers na pinagtatrabahuhan mo. Understanding the main dashboard. Pagbukas mo ng Profits Dashboard, sasalubong sa iyo yung snapshot ng buong business mo. Makikita mo agad sa isang tingin kung magkano na ang kinita mo, gaano kalaki ang profit na natitira sa'yo, at kung kamusta ang performance ng ad spend mo, ilang units ang nabenta mo, at kung magkano ang nalulugi mo sa refunds. Binibreakdown din to araw-araw kaya mas madali mong makikita yung trend ng sales mo. Kunwari, nagkaroon ka ng big sales spike sa isang araw. Nice. Pero sabay din bang tumaas ang profit mo? O baka naman kinain lahat ng ad spend yung kita? Yung ganitong klaseng visualization ay sobrang helpful para makita mo agad yung mga patterns na hindi mo mapapansin kung hiwa-hiwalay yung data mo.
Looking deeper, product by product analysis. Dito nagiging mas interesting. Pinapayagan ka ng Profits Dashboard na mag-drill down sa bawat product mo. Instead of tinitignan mo lang yung overall profit, makikita mo kung paano talaga nagpa-perform ang bawat item individually, kung alin ang mas malakas kumita at kung alin ang kumakain ng budget mo. Kunwari, meron kang limang produkto. Sa unang tingin, mukhang top seller yung isa sa kanila. Pero pagtingin mo sa profit data, siya pala yung pinakamababa ang kita dahil sa dami ng refunds at laki ng ad costs. Samantala, meron ka namang isang product na halos hindi mo pinapansin pero tahimik na kumikita ng malaki kahit maliit lang ang ginagastos sa ads. Mahalaga tong impormasyon na to kasi ito yung nagbibigay ng direction kung saan mo mas ilalaan yung oras at budget mo. Sa loob ng Profits Dashboard, pwede mong isort ang mga produkto mo by net profit, profit margin, ROI, return on investment, ACOS, advertising cost of sales, at refund rate. Parang health check-up ng bawat SKU na binebenta mo. Importanteng KPIs na dapat bantayan. Net profit. Ito yung bottom line. Pagkatapos ng lahat ng gastos, magkano talaga ang natitira sa'yo? Kapag mas mababa to kaysa sa inaasahan mo, panahon na para hukayin kung saan napupunta ang pera. Baka sobrang laki ng ad spend, masyadong maraming refunds, or may hidden fees. Profit margin. Ipinapakita nito kung magkano sa bawat $1 ng sales ang natitira pagkatapos ng lahat ng expenses. Maganda tong gamitin para ikumpara ang performance ng mga produkto at gumawa ng matalinong pricing decisions. Return on investment. Ito ang metric na nagsasabi kung aling produkto ang tunay na sulit pagdating sa kita kumpara sa ginastos. Kunwari, gumastos ka ng $10 at kumita ng $30. Solid ang ROI na yan. Pero kung gumastos ka ng $20 tapos $22 lang ang benta, hindi yan ganun ka-worth it. Sa madaling salita, ROI ang tumutulong sa iyong mag-prioritize kung alin ang mga produkto na karapat-dapat bigyan ng mas malaking budget. TACoS. Tinitingnan ng TACoS ang kabuuang ad spend mo relative sa parehong organic at paid sales. Kapag napapansin mong pataas ng pataas ang number na to, posibleng mas malaki na ang ginagastos mo sa ads kaysa sa kinikita mo. Magandang signal to para i-reassess ang mga campaign mo at hanapin kung alin ang hindi efficient. Refund rate. Madaling baliwalain to, pero sobrang crucial. Kahit gaano pa karami ang benta mo, kung ang daming nagre-return ng product, nalulugi ka pa rin. Ang mataas na refund rate ay pwedeng senyales ng quality issues sa product or kaya hindi malinaw na listing. Kaya hindi naaabot ang expectations ng customers. Tracking trends over time. Hindi lang snapshot sa isang araw ang binibigay ng Profits Dashboard. Pwede mong tignan ang movement ng mga KPIs over days, weeks, at months para makita kung may consistent growth, bumabagsak ba ang margins, o kung may seasonal patterns na pwede mong i-optimize. Pwede mong mapansin na may mga produkto na bumibenta ng sobrang bilis pero pa-burst-burst lang. O kaya naman unti-unting bumababa ang profit over time. Yung ganitong klaseng trends ay sobrang helpful para malaman kung kailan ka dapat mag-reorder ng stock, kailan magandang magpa-promo, at kailan mo dapat i-shift ang ad budget mo. Pwede mong tignan ang data daily para makita agad ang short-term changes, weekly para sa mas smooth na picture, o monthly para makita ang mas malalaking long-term trends. Setting up alerts. Isa pang feature na madalas hindi napapansin pero sobrang useful ay yung alert system. Kunwari, gusto mong malaman kung biglang tumaas ang refund rate ng isang product o kung bumaba ang profit margin mo below 20%. Pwede kang mag-set ng alerts para doon. Kapag nangyari yon, i-alert ka agad ng Helium 10. Kaya hindi mo kailangan i-check ang dashboard kada oras. Magandang paraan to para mahuli mo agad ang issues bago pa lumaki yung problema. Real life example. Halimbawa, may isang seller na gumagastos ng malaki sa ads para sa isang produktong ang ganda ng reviews at ang lakas ng benta. Pero nung tinignan nila sa Profits Dashboard, lumabas na halos break-even lang pala ang kita nila. Kung wala silang ganitong visibility, baka inakala nilang top performer yung product. Pero sa totoo lang, hindi pala siya kumikita ng sapat para i-justify ang ad spend. Bakit ganun?
Ang taas pala ng return rate. Pagkatapos nilang i-pause ang ads at i-rewrite ang listing para mas malinaw ang expectations ng customers, bumaba ang returns at tumaas ang profit. May isa pang seller na may tatlong main products. Akala nila yung top seller nila ang pinaka-profitable. Pero nung ginamit nila yung Profits Dashboard, nalaman nilang isang mas maliit at hindi masyadong pinapansin na produkto pala ang may pinakamagandang ROI at profit margin. Dahil doon, na-reallocate nila ng mas maayos ang ad spend at mas efficient nilang na-scale ang business. The bigger picture. Ang mga ganitong tools ay hindi lang tungkol sa dami ng data, tungkol to sa paggawa ng mas matalinong desisyon. Kapag malinaw sa iyo ang mga numbers, hindi ka nanghuhula. Alam mo exactly kung saan napupunta ang pera mo at kung alin talaga ang kumikita. Pwede mong putulin ang mga hindi kumikita, i-double down ang mga panalo, at mapatakbo ang business na tunay na lalago. At ang maganda pa, hindi kailangan maging komplikado ang prosesong to. Hindi mo kailangan maging numbers person para magamit to. Kailangan mo lang bantayan yung ilang key stats at madali ang ginagawa ng Profits Dashboard. Kaya kung nagbebenta ka sa Amazon pero hindi mo tinatrack yung mga mahalagang numbers, para kang nag-iiwan ng pera sa mesa at malamang mas lalo ka pang mai-stress kaysa kung ano lang dapat. Ang Helium 10 Profits Dashboard ay isa sa mga pinakasimpleng paraan para magkaroon ng malinaw na picture ng takbo ng business mo. Hindi nito gagawin lahat ng trabaho para sa'yo, pero ipapakita nito kung saan mo dapat ilalaan ng oras, effort at pera mo. Parang may scoreboard ka. Alam mo kung panalo ka, talo, or break even lang. Ayan, dito na nagtatapos tong video. Kung nagamit mo na ang Profits dati, i-comment mo sa baba kung ano yung favorite feature mo. Kung gusto mong magsimula sa Helium 10, gaya ng sinabi ko kanina, makikita mo yung link nito sa description sa baba. Doon ka pwedeng pumili ng isa sa dalawang coupon codes na nabanggit natin. Ngayon, affiliate links yung mga yan. Ibig sabihin, kumikita kami ng maliit na commission kapag ginamit mo sila, nang walang dagdag na cost sa'yo. At malaking tulong talaga itong mga commissions na to para masuportahan ang channel at makagawa pa kami ng libreng content na katulad nito. Kaya kung gagamitin mo yung link, maraming salamat in advance. At kung nakatulong sa itong video, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga future videos. Dito sa channel na to, dedicated kaming tumulong sa iyong magtagumpay sa e-commerce. Nagbibigay kami ng tips, strategies at insights para mapalago mo yung online business mo. Kaya make sure to subscribe. Pero other than that, maraming salamat sa panonood and takits tayo sa next video.